Matipirang ulam na naman po ire mga kaibigan. Masanay na po kayo sa mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo sa araw-araw na palagi pong may kalahok na mura at madaling lutuing gulay. Ano bang po ang halo ko rito? Manok, baboy, hipon, isda, basta may gulay, simple at masarap. Ganun po lulutuin natin ngayon. Mantika po. Unahin po natin yung sibuyas. Hmm. Tsaka po natin isunod ang ating bawang. Tapos po, luya, ganiria. Napapansin nyo ba, ang hiwa ko ng luya ay mahahaba. Para po may kulay-kulay, lagyan na po natin ng konting carrot. Oh, ayun. Sige, hello. Hmm. Oh, sayote po. Oh, yun. Sayote, maliliit na po ang ginawa kong hiwa, oh, para madaling maluto at tipid sa gasol. Oh, tatlong sayote po yung pinakita sa inyo kanina. Yung isa ay susubi ko, gagawin natin torta. Basta ipapakita ko sa inyo, lalabas to sa ulam natin sa ibang araw. <laughs> Lagyan na po natin ng pamintang durog. Ako'y palagi naglalagay ng paminta eh, yung iba'y ayaw. Kayo na po dumiskarte ha. Kung gusto niyo toyo, ako po'y patis. Oh, diskartehan nyo na. Dalawang kutsarang patis po. Dahil syempre, lalagyan po natin to ng maraming sabaw. Apat na tasa po ng tubig. Oh, yun. O, katitik po ni Re. Kung ihahalo nyo yung hipon o isda, dapat po ay shrimp flavor. Kung ihahalo nyo yung manok, de syempre chicken powder. Kayo na po ang bahala. O, yun. Pampalasa. Hindi nyo kinakailangan ha kung ayaw nyo. O siya, halo. O, lalakasan ko po yung apoy at hayaan natin kumulo-kulo ng kaunti. Takpan po natin. O siya, tignan po natin. O, kumukulo na. Ang una pong naiisip ko, ilalagay ko itong isang uh, buslong manok na pinirito ko, oh. Pero nung makita ko po ito sa refrigerator, ito nang gagamitin ko, ha. Tignan nyo. Oh, tignan nyo po ire. Ito po ay tahong na nabibiling ilado. Tinunaw ko na at luto na po, napasingawan na. Yan po'y tahong, oh. Isasama ko na po din eh. Luto na yan, ha. Wala na ring uh, balat. Wala nang ano, shell. Pero kung gusto nyo po yung uh, manok, kayo na po magdesisyon, ha. Pero huwag nyo pagsasamahin at masama lasa ng tahong at manok. O siya, haluin po natin sandali. Pinatisan na natin, di po ba? O. Siyempre, ilalagay na po natin tong ating pechay. Basta hugasan nyo, kinakailangan yung sariwa ang pechay nyo, ha? Mm, no bashing, ha? Wala pong pilitan. Ako po'y pag gumagawa at nagluluto ng tahong, nilalagyan ko po ng konting gatas, o ganun, para po creamy, creamy yung ating uh, sabaw. Ngayon, kung ayaw nyo, hugas bigas po, pwedeng pwede. Pero ako po'y katitik na gatas evaporada. Huwag kondensada at hindi naman po ito kakanin, ano? Yun siya. Hinaan niyo po yung apoy, ha? At hayaan natin kumulo. Hindi pa tayo tapos niyan. May ilalagay pa tayong uh, fruit salad. <laughs> Joke lang. Sandali nga, matikman at baka mapahiya ako sa inyo.
Sarap. Malasa. Mm, mm. Wag nang kumibo ha, kung ayaw maglagay ng katitik na asukal. Yung ganun lamang, oh. O, ganun. Mm, konting kaunti. O, ngayon po, maglalagay po sana ako ng itlog na maalat din eh. Eh kaya lang, eh, baka umangal na yung iba't magastos. Ito na lamang, babatihan ko po ng dalawang uh, itlog. Alam nyo naman, ito po'y kinakain namin kapag lalo na ako po'y tapos mag-workout. Protina po kasi ang itlog. Hindi nyo kinakailangan maglagay kung ayaw nyo, ha? O siya, lubalob na po natin tong ating kinchay. Pechay at kinchay. Mainam na magkasama. May nutrisyon din po yan, di po ba? Mura-mura lang naman ang ating rekado, hindi po ba? Tama po ba ako? <laughs> hmm. Basta mahina na po ang apoy. At pagkatapos eh, yun na. Ganun-ganon ninyo. Halu-haluin nyo ng kaunti. Maluto po at lumambot yung siguraduhin yung malambot na inyong uh, ano ha, yung inyong uh, sayote. Baka po matigas pa yan. Hmm, tapos, patay na po na. O, ano po ba? Naibigan niyo po ba? Gusto niyo po bang dumaan at nang masandukan kayo ni Ria? O, hmm, yan. Pwede na yan. Basta sariwa po ang lahok. Kahit kaunti lang yung rekado. Pasok na yan sa araw-araw. Maiibigan na po yan ng pamilya nyo. Sabawan nyo lamang. Patis paminta lang eh. Ang panghalo eh, nagkaayos na. Ayos na yan. Okay. Mainit pa oh. Ano po ba? Nagustuhan niyo po ba itong niluto natin? O bukas, ganun din po ang gagawin natin. Basta mga simpleng rekado, madaling lutuin, madaling hanapin, basta po may sabaw, mainit at bagong saing eh, magkakaayos na yung pamilya nyo. Ayos! Ron Bilaro po!